Naku, naku, naku.
Uma! May wala si Momo. Uma! Wala, wala naman sa gitna.
Kawawa naman. Naku, bakit ka nanguso?
Uma!
Bakit?
Ay, later, hindi ko tinatawag ko.
Kawawa naman ako.
Uma!
Ang laki ng mukha mo, oh. Dati maliit ka lang, eh.
Uma! Nasaan na kaya ang panlag na yun?
Me, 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 me. Hoy, tayo na maligo.
Di ba maliligo ka na?
Kawawa ka, ha? Kawawa ka. Naku, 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 naku. Mabait ka. Ha, Pogi? Hmm, pangit, pangit mo. Pangit mo. Pangit, pangit. Pangit, pangit. Ang pangit.
Sampung eh.
Wala pa sa akin.
Ano ba naman?